Yun, what's up sa inyo mga boss, no? So mainit na mainit-init pa mga lods ang balita, no, na nilaunch na nila yung online driver, driver's license renewal system nila ng L T O. Siyempre, para sa atin mga uh, motorista, no, maganda at maganda, uh, malaking bagay ito, no? Parang less hassle free tayo para sa pag-renew, no? Tsaka mababawasan yung uh, corruption or fixer dyan sa L T O. Alam naman natin talaga, lalo na yung mga Uh, first timer natin kababayan, no, lalo na pagdating dyan sa pag-renew or tsaka pag-apply ng lisensya, napaka, alam mo, hassle talaga, tsaka yung maraming sumasalubong. So ito yung nilaunch nila tong uh, online na, so sana mapapadali, no. So ito ngayong araw mga lods, uh, July, uh, ano ba yan, ito papakita ko sa inyo, July, yan, July ten, yan, nilaunch na nila ng L T O, partnership ng D O T R yan, yan yung kanilang online driver license renewal system. Yan, kinakita nyo mga lods, ngayon lang yan, no? Yan. So ayan, papakita ko sa inyo mga lods kung paano to ginagawa, no? Itong online renewal nila. So tara mga lods, titingnan natin kung paano at anong uh, ano kung ano yung kalalabasan ng online na ito. So tara mga lods, tara.
To online driver's license renewal. Para makapag-renew ng inyong lisensya, buksan lamang ang eGov app. I-click ang N G A at hanapin ang L T O. Piliin ang Online Driver's License Application. Pindutin ang Complete Your Profile to continue. At kompletuhin ang Online Driving Enhancement Program at kumuha ng medical certificate. Kapag pinindot ang O D E P, mag-register at mag-selfie. Magbayad, simulan ng online learning journey. Kailangan lamang manood at kumpletuhin ang mga learning materials na tatagal ng limang oras. Pagkatapos, maaari nang kumuha ng exam. Kapag nakumpleto na lahat ng topics, makakatanggap na ng O D E P certificate. At maaari nang bumalik sa eGov app. Para naman sa medical certificate, mag-book lamang ng appointment. Piliin ang inyong preferred date at time. At sagutan ang medical history questionnaire. Magbayad para sa medical examination. At sa araw ng inyong scheduled appointment, pumasok sa teleconference room kung saan may naghihintay na doktor. Kumpletuhin ang medical test na ipapagawa sa inyo ng doktor. Kapag nakumpleto ang exam, makakatanggap na kayo ng result ng inyong medical exam. Ipapasa ng doktor ang result gamit ang biometric scan at matatanggap ng aplikante ang kanyang medical certificate. Kapag may O D E P certificate at medical certificate na, pindutin muli ang Continue. I-upload ang harap at likod ng inyong driver's license at automatic na i-analyze ng A I ang inyong data. I-check kung tama ang impormasyon at punan ng kulang. Pindutin ang Next at ilagay ang inyong address.
I-double check ang mga detalye ng inyong lisensya at i-upload ang photo at signature para sa inyong driver's license. I-review ang lahat kung tama ba ang mga nakalagay na impormasyon at maaari nang isubmit ito. Makikita dito kung kumpleto na ang inyong mga requirements. Pindutin ang Apply Driver's License at piliin ang Renewal. Bayaran ang transaksyon at makakatanggap kayo ng text na successful na ang inyong transaksyon. Makikita rin ang status ng inyong application. Kapag na-approve na, makakatanggap kayo muli ng text mula sa L T O. At ang panghuli, piliin kung gusto nyong ipa-deliver o i-pick up ang inyong lisensya gamit ang
Testing ko naman sa cellphone ko kung paano mag-renew, no, nung actual na, no, itong araw din mismo mga lods, try natin actual, okay? Tara. So ayun mga lods, inopen ko na yung cellphone ko, no. Ayan, fingerprint lang natin yan mga lods. Then pumunta na tayo sa mismong application ng eGov. Yan, download lang kayo niyan mga lods sa sa cellphone niyo sa Apple, sa Apple, uh, Apple, di ko alam kung meron sa Apple Apps, no, sa Play Store yan. So punta lang kayo sa eGov, ah, uh, yeah, eGov, eGov, yan. Then punta lang kayo sa search button, hanapin nyo lang dyan mga lods yung L T O, makikita nyo dyan mga lods, ayan. Ang L T O, click nyo kagad. Then online driver's license application, yan, clinic ko yan mga lods, kasi ito yung lumabas. Yan, medyo matagal talaga mga lods eh, no? Matagal. So dahil siguro marami yung nag, uh, nagtatry sa araw na ito. So try nyo din mga lods tong pagpanood nyo to. So ay, itong araw na to nag-error. So <laughs> ito, sorry tayo mga lods, sorry. Yan. Yun, so yun na nga, hindi tayo nakapag-try dahil siguro uh, nag-error pa yung system nila. Dahil siguro nung nilaunch, nagsabay-sabay siguro yung tao. <laughs> So, yun na lang, siguro try nyo na rin sa inyo. Siguro sa darating na araw or bukas, next time, mga ganun, bahala na kayo kung kailan kayo free. Subukan nyo mga lods, pero ako susubukan ko mga lods, di tayo mawala ng pag-asa. Subukan natin yan. <laughs> At nang makapag-try tayo, no, sa online. So, yun. Meron naman instruction na binigay at nakita nyo naman, ulit, ano nyo na lang, post and play nyo na lang mga lods. Then ilalagay ko na lang din dito sa screen yung procedure na rin din siguro, no, para lahat tayo makasabay, no. So yun, all goods. Tama yung ginawa nung ano, L T O. At least online na, no. Tulad ng sabi ko, less corruption, very good yan mga lods. At least tayo, ano tayo, paabante tayo mga lods, di tayo paurong, no. <laughs> So yun, all goods. Ride safe tayo mga lods. Peace.